Yes po, ah, isang ah, maulang umaga po mga kabarangay. At ah, isang content na naman po na pwedeng makaaliw sa iba at ah, makainis sa iilan. Maraming maraming salamat po sa mga bagong nag-subscribe sa aking channel. At sa mga napadaan lamang po, ah, ako po ay nag-aanyaya po sa inyo na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all ah, para palagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na videos. Opo mga kabarangay, wala pa rin pong ah, bago. Ano po, ah, hindi pa rin pirmado, hindi pa rin nakabeto, at hindi pa rin po ito nagiging ganap na batas, ah, yung ratified bill po ng ah, Kongreso ng Senado. Kaya ah, sa mga kabarangay po na aspirant, yung mga gustong ah, humabol, ah, kagaya po ng nai-content ko po kani-kanina lamang, eh maglakad-lakad na po kayo, magpakilala na po kayo. Ah, dahil wala namang mawawala kung matutuloy ang halalan sa November two, twenty twenty-six eh. Pero malamang sa alamang, <laughs> December one po, twenty twenty-five ang halalan. Pag-uusapan po natin muli. Ah, yes po, ah, December one, twenty twenty-five po ang ah, magiging halalan. Malamang na ma- ah, malamang mga kabarangay. Bakit? Ah, kasi ganito po yan, hindi po papayagan ng Korte Suprema na muli po na makalusot itong ah, bill na ito dahil meron nga pong nilabag na batas. Labag nga po sa batas ang mag-postpone, <laughs> mag-extend. At ah, ito nga pong ah, sinusulong na ito, eh, alam naman po nila na hindi yan makakalusot sa Korte Suprema. Alam niya, ah, alam niyo po ba kung bakit? Eh, nai-content ko na nga ito noong nauna eh. Kung maaaprubahan yan, kung lulusot yan, dapat noon pa po. Dapat noon pa, bago po mag-eleksyon na midterm o midterm election, ay naaprubahan na dapat yan. Naging batas na dapat yan. Kaya lang po, alam nila na hindi po, po pwede, hindi po uubra yan sa Korte Suprema. Kaya hanggang sa ngayon, ang uh, Comelec po ay naghahanda. Bagamat uh, inaatras yung uh, registration na dapat sana naganap na uh, o nag-umpisa na noong July one at magtatapos ng uh, July eleven. Pero iniatras po yun ng October at uh, magtatapos sa susunod na taon, twenty twenty-six. Hindi po ibig sabihin niya na i-postpone na po ang halalan sa December one, twenty twenty-five. Ito po, tandaan po ninyo itong uh, content kong ito at ang sasabihin kong ito. Uh, baka ilang araw lamang po, mga kabarangay, mga ilang content creator po ang magsasabi din ng kagaya po ng aking sinasabi sa inyo. Tuloy na tuloy po, matutuloy po ang halalan sa December one, twenty twenty-five.
Mga kabarangay, ako po kasi ah, para sa akin, ay gusto ko na po sana. Para sa akin po ah, na although hindi naman po ako hahabol, wala po ko ang, akong kabalak-balak. Ay okay na sana itong November two, twenty twenty-six. Para nga win-win solution. Kaya lang, ah, kahit gustuhin po natin o gusto man natin, ah, technically, legally, o ah, kung legal ang pagbabasihan, ay talagang may malalabag po na batas. Kaya po hindi, hindi po uubra ito. So pasensya na lamang po kasi kapag batas ang umiral ay wala po tayong magagawa at masakit ang katotohanan. At paalala din sa mga ah, kabarangay na nakaupo, pakitang gilas na po kayo. At ah, yan nga po, talagang December one po, twenty twenty-five ang halalan. Pero yung mga nagpa-function na naman talaga, o yung mga barangay officials na talagang ginagawa ang tama, eh kahit anong mangyari dahil uh, gawain na nila ang gumawa ng mabuti, ay hindi pa kitang tao lang ang ginagawa nila. Tiyak po, makakalusot yan. Mananalo muli yan ang mga uh, barangay officials po na ginagawa ang best nila para sa kanilang mga kabarangay. At yung pangamba po ng iilan, uh, kagaya ng pangamba ko dati, na baka po uh, kahit ideklara ng uh, Korte Suprema na ito po ay uh, unconstitutional, uh, baka uh, sa tagal po ay uh, napos po na ito. At uh, baka po yung kinakatakot na ng ilan na baka sabihin ng Com- uh, Comelec na dahil sa delay na desisyon ay hindi nila, na nila kakayanin uh, na matuloy ang halalan sa December one, twenty twenty-five. Hindi na po mangyayari yan, mga kabarangay. Mismong Comelec po ang nagsasabi na handang-handa po sila anuman ang mangyari. December one, twenty twenty-five man yan o, December, uh, o November two, twenty twenty-five, uh, twenty twenty-six. Uh, mga kabarangay, malinaw na malinaw po na papunta man na po tayo sa tunay at katotohanan. Uh, kay Co- Coiners Ling lam, uh, lamang po ninyo mapapanood dito at ma- maririnig na December one, twenty twenty-five po ang halalan, one hundred one percent. Ah, ito po ay uh, real talk lang ha. Sa mga nagko-comment po na nakaupo sa akin na ang sabi eh napaka-iksi daw ng two years o three years. Eh wala po daw silang magagawa. Kaya kailangan six years. Real talk nga. Kung ikaw ay kagawad, umahabol ka pa lang, dapat meron ka ng resolusyon o meron ka ng ordinansa na naiisip. Kaya kapag nanalo ka, pag upong pag-upo mo, magpapail ka na ng ordinansa o resolusyon. Maaprubahan man yan o hindi, nagtrabaho ka. <laughs> Kailangan po ba yung tatlong taon o anim na taon para sa isang kagawad para makagawa ka ng ordinansa, resolusyon? <laughs> Hindi po. Hindi po uh, pwedeng sabihin nating basihan ang haba ng termino natin para po tayo ay makagawa. Hindi po ba? O, kaya ito muli paalala sa mga baguhan na hahabol. Mag-aral-aral na po kayo sa konstitusyon at mag-isip-isip na rin ng resolusyon o ordinansa na inyong uh, uh, gagawing plataforma de gobyerno dahil yan ang trabaho ninyo pag kayo ay naupo bilang kagawad. Gumawa ng batas, ng resolusyon. Ngayon, kung kailangan mo ng tatlong taon ba o anim na taon bago ka makagawa ng ordinansa o resolusyon, hindi ka karapat-dapat na maging kagawad. Maging sa pagiging kapitan po, pwede ka namang gumawa kahit isang taon lang yan, dalawang taon. May magagawa ka, bakit hindi? Maaring uh, kung long term yan, hindi mo matapos yung uh, programa mo. Yes, pwede mong hindi matapos. Pero yung sasabihin natin na wala tayong magagawa kung two years, three years lang tayo. Hindi po. May magagawa po tayo kung gusto nating gumawa. Sa mga <clears throat> nanunungkulan po, uh, saan man yan, national, local, barangay, hindi po pwedeng maging basihan yung haba po ng panunungkulan para po tayo ay may magawa. Real talk. Hindi po ba? So, uh, muli po aking pinapaalala sa inyo na ang November two po, twenty twenty-six ay hindi pa rin ganap na batas sa kasalukuyan. Ang umiiral pa rin pong batas, Supreme Court ruling, na nagtakda po na ang halalan ay magaganap po sa December one, twenty twenty-five. Yan po ang katotohanan. Yan po ang realidad. Kaya kung mayroon po kayong mapanood na sinasabi na ang halalan ay November two, twenty twenty-six, fake news po yan. Hindi pa po yan ganap na batas. Maliwanag po uh, na sinasabi ko. Sana po uh, kahit papaano ay meron na naman po kayong natutunan at kahit papaano po ay uh, nagkaroon po kayo ng idea kung ano ang katotohanan sa usaping ito. Maraming salamat po, Coiners Ring.